Ayan guys, magluluto tayo ng tokwa. Ayan, ipiprito natin muna yan. Tapos igigisa natin sa tawgi. Tapos ito na yung sahog. Sibuyas at saka bawang mamaya. So ipiprito natin muna ito. Guys, ayan. Kinuntian ko lang yung mantika. Ayan. Prito natin yan. Tapos igigisa natin sa tawgi. Ayan guys, luto na yung ating tupo. Tupo, puto. <laughs> Tukwa. Tupo. Ayan, luto na yan. Nagisa na tayo ng sibuyas, bawang. So, ayan na siya guys. Nilagyan ko na ng asin. Nilagyan ko ng konting asin, konting paminta. So, ayan. Ating tawgi. Ayan. So, ayan. Nilagay na rin natin yung ating tupo. Ayan. Tukwa ba sa atin? Tupo. Ayan. Nilagay ko na rin. Haluin natin. So, ayan guys. Nahalo na natin. So, ayan na nga guys. Luto na. So, ayan na nga guys. Luto na siya guys. Ayan. Hmm. Yummy, yummy. Ayan, diba? Ayan na. Ang sarap guys. Mm. Masarap siya. So, ayan na nga guys. Luto na. Kakain na tayo. Ayan. Kanin natin. So, kakain na tayo. Yan, galing sa work, nagluto. Kay kahapon pa walang kain ng kanin. <laughs> Sana all. Sana all. Ayan. Mm. Sarap.
Tawgi at saka tuko. Puko, tuko, puko, tuko. <laughs> Tokwa. Sarap guys. Magluto din kayo tokwa, tupo. Narito rin kasi sa Saudi. Akala ko dati wala yan. Masarap siya. Lagyan ng, igisa mo, lagyan ng tawgi. Masarap. Sige, bye-bye. Para hindi masyado humaba yung video natin. Thank you for watching.